Hi guys, good morning. Ito pala guys, mga stray cat. Ito lang to sila sa labas guys. Yan, pinapakain ko sila kasi kawawa naman. Ayan, tatlo yan sila kaso dalawa lang yung nandito. Ayan, pakainin natin sila guys. Yan. Bawal na yan sila ampunin guys kasi bawal ng maraming pusa sa apartment. Kaya yan na lang sila. Pagala-gala na lang yan sila. Tapos pag pumunta sa akin, pinapakain namin. Ayan sila. Thank you for watching guys.